Ay, first time ko maggawa nito. Ay, garni lang palang paggagawa na Reverend niya. Wow! Lapot. Magandang pang negosyo. Tayo na maghugas ng plato! <laughs>
Preview.
Yan, magandang araw sa inyo mga giliw. Tayo ngayon magluluto. Ah, hindi pala tayo magluluto. Tayo ay magmi-mix nitong dishwashing uh, mixture na ito. Ito galing doon sa aking mamamamihan na si Sonia Amuan. At ito, aking daw haluin at yung daw aking mga pinaglutuan ay may panghugas. Ayan, maraming salamat. Ito ay pwede niyong bilhin sa Shopee, sa kanilang store. Halaga ng two hundred nine pesos lang ata ito. Ay, titingnan natin kung paano gawin. Tingnan natin mabuti. Ay, first time ko maggawa nito. Mm-hmm, yan, oh. Bagay ito, ito, asin. Asin niya, asin. Focus at iya, asin. Tapos, ito ata yung gel na, yung gel. Aha. Tapos, ito, ang nilalaman na rin mga ito eh. Ito ko din sa inyo. Yan, yellow and green. Ito yata yung pampakulay. Tapos, meron din instruction kung paano gagawin. Ito, makikita natin. Yan, how to make dishwashing liquid. Ito. <laughs> Ay, buti pare, my loves. <laughs> Ito yung loves daw. Ito daw yung loves. Mamaya, search natin kung ano meaning yung loves niya. Ano? Tapos may Sidea. Ito yung ating Sidea. Ito yung mga kasama nito sa package na pag binili nyo. Ganyan. Yan, Sidea. May loves, may Sidea, may yellow and green. Tapos ano kaya itong blue nito? Ito ang green apple anti antibac. Ay, ito pala yung flavor. Oh, green apple antibac. Mm-hmm. Ito na po ang ating mga sangkap. Tapos ating susundin lang itong instruction na ito. Saka syempre, thirteen liters of water. Ang gagamitin yung tubig ay yung filtered or yung nabibili nyo na sa, sa ano, yung mga pinadi-deliver nyo, huwag kayong gumamit ng tap water. Kagaya nito, itong gagamitin ko. Ah, gaya nito. Ito ang ating gagamitin diyan, si Absolutely. Ah, ito talagang absolutely number one. Atin ang simulan. Yan, ngayon, susundin natin itong nakalagay na ito. Sabi dito ay, maglagay ng thirteen liters na tubig sa timba. Dapat malinis at, at mainam gamitin ay purified water. Aw, ay di. Ito ngayon, si Absolutely. Aw, yan, lalagyan natin doon. Yan, first six liters.
Yan. O, ari pang isa pa. O, yan. Kita nyo baga. O. Ay, parang puno na agad. Paktay tayo niya. O, ay sunod natin gagawin. Ay sabi dito ay, ilagay ang S L S, isang kilo o substant gel. Haluin mabuti hanggang matunaw ang extract gel. S L S, hanapin natin ang S L S. Ito ata yun, S L S o gel. Ito nga yun, wari ko nga. Lalagay na natin. Dito, lahat. Oh. Ang sabi dito, kapag daw ito'y nailagay nyo, ay tutunawing mabuti. Yan, sasaidin nyo, sayang. Yan, sasahaluin ang hahaluin. I-make sure na walang matitirang buo-buo. Yan, giliw. <laughs> Ay, wala akong makita magpanghalo. Eh, syempre, magluluto. Eh, di, aray natin gagamitin. Oh, ha? Tutunawin lang naman natin yan ng pagayang-gayan. Ah, ay, kung makikita nyo, paspas na. Oh, ha? Kita nyo kayo yung gel. Oh, yan, buo-buo pa ang gel. Yan daw po ay matagal matunaw. Kung gusto nyo mapadali ang pagtutunaw, ay ibabad nyo na yung diyan. Pero dahil ako'y nagbabad, sabi dito sa ating instruction, kapag natunaw ng gel, isunod nang ilagay ang Sidea, Labs, Antibac, E D T A, Scent, at Colorant. Kaya ito, pinagsunod-sunod ko na para madaling ilagay natin yan. Para organize tayo dyan. Labs, tapos yung colorant, flavor. Yan, tsaka color. Para hindi kayo malito, ipagsunod-sunod din nyo na siya. Yagiliw, matapos ang kalahating oras na walang tigil sa paghalo, isusunod na natin itong sinasabi nila na unahin natin yung Sidea. Ito yon, ito. Yan, nakalagay naman dyan. Yagiliw, ilalagay na natin ito. Itong ating Sidea. Yan. Sunod ang Labs. Ito. Yan, ilalagay na natin. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy pala ang paghahalo habang nilalagay yung kada isang ke, kada isang ano chemicals. Nagkamali ako doon, pinagsunod-sunod ko agad. Pero okay lang din yan. Matutunaw din niya. Sunod na natin yung green apple, yung antibac o yung E D T A. Yan. Aba, anong bango na rin? Mhm, ito na nga po. Ang bango. Ayan, lalagay na natin. Yung pala yun. Mhm. Amoy, amoy mansanas na. Aba nga naman.
Yan, lalagay natin itong colorant. Ay, depende daw sa inyo kung gaano kadami ilagay. Siyempre, color green. Yan, konti-konti lang muna. Hahaluin. Aba nga naman. <laughs> Yan po, giliw. Bay, napakaganda ng kulay. Ay, biruin mo nga naman. May papagarni. Ayun. Yan, giliw. Sabi din sa ating instructionary, ay pag nilagay na yung asin, ay depende kung lalagyan pa natin ng isang litrong tubig. Dahil depende sa lapot na gusto nyo. Itong asin natin na ito, ito pala yung magpapalapot. Oh, haluin lang muna natin ito. Ah, ang sarap giliw. Parang sarap higupin eh. Parang gawa ko din ng mixture na alak eh. Mm-hmm, apple flavor. Kabahan ka na. Ayos nga naman. Uhu, ganyan lang po paggagawa. Napakadali lang giliw. Ilalagay na natin ngayon itong asin. Habang binububod, hahaluin daw ng dahan-dahan. Dito na maglalaban ang braso nyo at ito'y palapot ng palapot. Nalaban na nga po giliw. Okay yan, dire-diretso lang lagay natin yan. Habang nga naman, malapot na. Ay, garni lang palang paggagawa na reverend niyo. Napakadali, pagsasama-samahin nyo lang. Yan. Depende sa inyo kung gusto nyo mas malabnaw, dagdagan nyo pa ng isang litrong tubig. At fourteen liters ang kaya niyang gawin doon sa kit na yon, doon sa ating kit na binigay sa atin ni, ni Madam Sonia Amuan. Yun yung aking nanay-nanayan dati sa photo video coverage. Isang batikang maniniyot din yung photographer, taga-Bauan dati. Ito na po, eh, napakalapot na. Ah, ah. Yang giliw, kita nyo naman kung gaano kalapot. Ay, oh. Pag gayaan, syempre, dadagdagan natin ng isang litrong tubig. Tapos, pag kita nyo medyo malabnaw ang kulay, pwede nyo naman dagdagan ito. Ilahat na natin ng matindi ang pagmamahalan nila. Sayang pag hindi ginamit, hayaan niya. Oh, nandiyan ang lahat. Dagdagan natin ng one liter na tubig para medyo malabnaw, mahirap haluin. Mhm. Yo, nagali mo giliw. Biruin nyo yon sa halagang two hundred nine pesos. Ay makakagawa kayo isang timbang dishwashing. Oh. Ya, giliw, dahil nahirapan na maghahalaw, siyempre, lalagyan yung konting effort. Ya, giliw, ay, kita nyo ba ang ating finished product? Oh, ha? Lapot. Oh. Bababad lang muna. Iwanan lang muna natin siya overnight. Napakadali lang gawin. Tapos napakamura pa. Makakatipid kayo dito sa ating dishwashing liquid na to, yung kit na yon na mabibili nyo doon sa Shopee. Tingnan nyo na lang yung link below, yung kanilang uh, link ng Shopee para doon kayo umorder ng ganitong kit na napakamura. Kakaroon na kayo ng ganito kadaming sabon sa halagang two hundred something. Pakita ko na lang sa inyo yung link sa baba. Bukas natin sasalin sa lalagyan. See you tomorrow mga giliw. Tataklupan lang muna natin siya.
The following day.
Yan, after uh, overnight, <laughs> atin nang ilalagay sa bote. Ang bango! Ay, clear na clear. Talaga naman, giliw. Yan mga giliw, kukuha kayo ng empty bottle. So, malinis syempre. Tapos lalagay natin. Sasalin natin ngayon. <laughs> Tayo ay magluluto. Kaya, wala tayong magagawa. Yan. Sasalin tayo. Ko, hindi ako marunong kasi first time ko lang ito ginawa. Ay, sa lapo. Ay, tingnan niyo mabuti. Oh, tapos lalagay din eh. Mhm. Masyado napalapot yung gawa ko. Siyempre, pag pagnegosyo, hindi yung malabnaw lang. Pero ang bango niya, promise. Sa halagang nakakabili nito sa palengke, sa halagang fifty pesos. Ay bago binabili mo lang yung product sa halagang two hundred pesos plus. Ay, napakagandang negosyo nito, giliw. Ah, ah. Ay, kita nyo gayo. Ang bangaw. Wow. Lapot.
Ka-framing.
Imbudo kasi ang liit nito. Ang tagal bumaba. Ay, titingnan natin kung maayos ba ito. Mas mabilis siya as far as I good. Ah, bili-bili na sa malamig sa malamig. <laughs> Ay, napakaganda nga pala na rin negosyo. Ay, sa murang halaga, two hundred pesos plus lang. Ay, sa dami yung magagawang sabon. Pwede nyo ibenta ng tig fifty pesos yung karne kalaki. Are, are. Sa baba, fifty pesos. Sabi, bili sa palengke. Ah, ah, ito magandang negosyo. Wala pang tatlong daan ang inyong puhunan. Yan mga giliw, mahirap din pala magsalin. Ah, papuno na oh. Anim na litro yan. Giliw, sa dami pang tira ay wala na akong mapaglagyan, ay mapapapunta rin sa kapitbahay ngayon. Papabili, order. Lumapad na. Ay, ikaw pala may kasalanan nun. Yan, nagiliw ang ating finished product. Madami pa yan kasi napamigay na. Kung gusto nyo malaman kung saan nabibili yung binili kong kit, ay lalagay ko na lang sa comment below. Kaya tingnan nyo na lang sa subscription, ano. Yan, magandang pang negosyo at saka kung pang sarili ay napakadami niyan sa halagang two hundred plus. Pwede nyo ibenta ito ng fifty pesos. Ay, sa dami, talagang tubong-tubo. Oh, ay papaano? Tayo na maghugas ng plato! <laughs>
Baby.